Hello, good morning guys. Ayan ang aking mga kamatis. Ayan siya, ang ganda. Oh, ang daming bulaklak na. Ayan. Ayan. Di ba? Ang ganda. Namunga na siya uli. At ito pa guys, look. Ay, may bunga na ang aking sili. Ayan siya. Di ba? Daming bulaklak guys. Oh, ayan siya, yung bunga niya guys. Oh. Look. Ang talong, ayun, bunga na. Yan. May bunga na rin siya. Ganda naman. Grabe, ang daming bulaklak guys. Look, oh. Ayan siya, oh. Oh. Yan, oh, namulaklak na guys. At ito siya, ang taba. Ang taba-taba mo. Di ba? Ay, ay man, namunga na. Ayun, oh. Oo naman. Sige, magbigay ka pa ng maraming bunga. Thank you, thank you for watching.